Kasabay ng masayang arya-aryahan, bubusugin naman tayo ng Hapag Tanglawan. Talagang hindi ka na magugutom dahil mula makakain hanggang pasalubong, meron sa taunang trade fair na ito.
Taon-taon, binubuksan ang Hapag Tanglawan kasabay ng taunang selebrasyon sa lungsod ng San Jose del Monte upang maipakita ang mga produktong maipagmamalaki nating Tatak San Joseño. Nabuo ito sa layunin ng magkatuwang sa serbisyo, Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes na matulungan ang mga San Joseño business owners.
Ito pong ating Hapag Tanglawan na twenty twenty-four ay inilaan natin para po doon sa mga food, uh, food merchants natin. Dahil uh, alam naman natin na pagka ganito pong mga activities, Tanglawan Festival, pinaka kumikita po ayun pong ating mga food stalls. Ito pong Hapag Tanglawan ay ginagawa natin taon-taon para po matulungan yung ating mga micro and small enterprises po. Para naman po magkaroon sila ng avenue na ma-showcase yung kanilang mga products at nang sa gayon ay kumita rin po sila. Actually, lahat po dito, local products po ito. Local products po ang aming ipinili. At lahat po ng ito ay nagbabay na po para po doon sa Tatak San Joseño.
Labindalawang food booths ang bumusog sa libo-libong San Joseño na nagpunta sa Arya-Aryahan Street Dance Competition and Grand Showdown at Tanglawan Concert.
Masarap po, okay. Marirecommend. Tsaka bagong luto. Favorite ko to eh.
Solid po. Talagang recommendable.
Solid.
Doon lang po siya nabibili. Tara, bili tayo ulit.
Kahit gabi na, marami pa rin tao sa Hapag Tanglawan na kung saan iba't ibang pagkain ang ating makikita. Kaya ngayon, subukan natin kilalanin ang ating mga food owners ng San Jose del Monte. Sir! Ayan. Hi, sir! Darwin po. Ayan. Sir, kamusta naman po ang ating uh, pagkain dito po sa ating uh, Hapag Tanglawan po?
Okay lang po, masarap.
Masarap po. Ayan. Ano po yung kinakain niyo, sir?
Dynamite.
Dynamite! Ayan. O, di ba? Maanghang. Okay, no? So, iba't ibang pagkain po ang ating uh, masasaksihan katulad ng sisig. Ayan. May sisig tayo at mga chicharon bulaklak. Ayan, no? So, hindi magugutom ang ating mga manonood sa, sa Tanglawan Festival dahil iba't ibang pagkain ng ating makikita at mabibili ngayong gabi.
Isa ang Unli Lugaw ni Lakay sa mga natatanging produktong San Joseño at mga negosyong patuloy na nakikipagkaisa sa Hapag Tanglawan.
Lugaw Valenciana, yung, yung product talaga ng San Jose. Pero nag-mix din kami ng ibang klaseng mix sa lugaw. May chicharon bulaklak at saka bagnet. Kila Mayor at kay Ma'am Rida, maraming maraming salamat po sa oportunidad. Kasi binibigyan niyo po ng halaga yung mga small, mga nagbi-business dito sa San Jose del Monte.
Kasama si B P I O Darwin Bantayan para sa Balitang San Joseño, ako si Mira Bonyon Laksamana, Public Information Office.